Raised kanina. Uh, for today po sana we are uh, we want to talk about the wage uh, Wage Theft Prevention Act. Uh, although hindi ata siya na bring up sa agenda ngayon, uh, actually we have our reservations and concerns regarding the uh, proposed bill. And if given a chance, we would like to voice out our concerns regarding the bill if this is the right time uh, to discuss it.
Siguro po sa, sa, sa mga susunod na hearing, pwede tayo mag-discuss niyan.
Oh. Okay, Senator.
Yeah. Pero meron na kayong kopya ng bill.
Yes, Senator, actually, uh, we have already submitted our position paper and we are hoping na we can revise, we can look at it, revise it on how to uh, beneficially move forward on the proposed bill, Senator.
Sa technical working group po, pwede natin pag-usapan.
Yes, Senator, hopefully.
And of course, definitely we'll be more than we'll be more than happy to invite you po.
Okay, thank you for that, Senator.
Yeah. Thank you po.
Uh, that's it actually, Senator, for our part.
Okay, ito naman po muna. Itong uh, Advocacy Association Associate E C O P, yung governor po ninyo, si Governor Arturo Butch Guerrero. Sir, magandang hapon po, sir.
Magandang hapon po. Maraming salamat po sa invitation at sa mga kasamahan ko sa trade union. Though employers ho kami, um, dun sa discussion niyo, Senator, uh, dun sa piecemeal basis, um, dapat ho tamaan ho yung minimum wage within the eight-hour period.
Mm.
Kasi pag lumagpas ho ng eight hours at hindi niyo tinamaan yung minimum wage, you are giving below minimum wage, which is against the labor code. And second, uh, it is worthy to note, sir, na hindi dapat nagbibigay ng O T ng more than three hours. Kasi sa mga studies ho namin sa employers, pag lumagpas ng three hours ang O T, bumabagsak na ho ang productivity and they are subject to safety issues as well. So, hindi lang ho sa driving yan, but marami na pong iba. Doon po sa ginawa niyong inspection, um, I, I'm not sure if it falls under surprise inspection or complaint inspection. Um, I think,
It was uh, co- somebody did complain to us, and then we did a surprise inspection without letting the company know that we will be visiting their company.
yes, sir. Uh, Your Honor, um, nagsimula ho sa complaint inspection and wini-welcome ho namin yon ng mga employers group kasi mas mabilis ho yon kaysa sa routine inspection. Dahil hindi ho talaga kakayanin lahat madaanan ng labor inspectors. Kahit po ako, accredited labor inspector ako, sinabi ho ng F F W um, na merong tripartite inspection team, pero hindi ho talaga kayang daanan lahat. Imposible. Kaya pag merong complaint inspection, something is brewing there. At pag nagkaroon ng surprise inspection, lalabas ho talaga. Kaya ho namin gusto ho itong ganitong klaseng inspection kasi pagpunta ho namin, may mga kasama na ako dito sa Geneva, sa International Labor Organization, mawawala na ho tayo dun sa listahan ng um, uh, freedom of association, pero pumunta naman ho tayo doon sa forced labor, yung Convention twenty-nine. So but that's for another uh, uh, issue, no? Tama ho kayo, karamihan ho ng nangyayaring accidents ngayon ay nasa construction.
Mhm.
Uh, huwag niyo na ho akong quote dyan. But meron hong association, yung Philippine Construct- Construction Association o P C A, na member ho ng E C O P. Sana maimbita ho niya sila dito at they can answer all your queries. At alam ho namin kung sino ho yung mga violators, paano ba namin malalaman. Alam ho namin kung sino eh. Kasi nasa ranks ho namin yun eh. And it gives us as a bad name.
Okay.
Okay? Now, pagdating naman ho dun sa um, wages, uh, pinupush ho nila yung living wage at yung minimum wage. Ang definition ho kasi namin ng living wage is a family of five. At yung minimum wage is just an entry wage.
Okay.
Marami naman ho kami mga employees na hindi lang ho minimum wage, sir. Uh, through time, na napopromote naman sila at nasa mataas na level na ho sila. So, nung twenty twenty-two, nag-increase ho sa N C R ang minimum wage by thirty-three pesos.
Mhm.
Nung twenty twenty-three, nag-increase ho sa N C R by forty pesos. Nung twenty twenty-four, nung last year ho, nag-increase ho ang minimum wage by thirty-five pesos. So pag in-add ho nyo yung thirty-three pesos, yung forty pesos, yung thirty-five pesos, that's a total of one hundred eight pesos. Ito ho yung panukalang batas nyo na one hundred pesos. So tinamaan na ho natin.
Okay.
So ang stand ho namin at sinabi ho ni Presidente P B B M noong May one, uh, ang pagseset ng minimum wage ay nandun po sa Regional Tripartite Wage Boards. Uh, kasi natatakot ho kami sa legislated wage increase um, because uh, hindi naman ho kayo, pero may mga um, na nagagamit yon for uh, hidden agenda yung legislated wage increase. Kaya doon ho kami sa scientific way of determining, determ-, determining wages composed of workers, uh, employers, D T I, and N E D A. So, yun lang po. Um, salamat po. And worthy to note, yung sinasabi niyong nilalagay ho sa sasakyan, sa bus, nakita na ho namin yon. Pwedeng i-implement yon eh. Kasi pag natatakot na rin ho kami, yung mga anak ko nagta-travel ho sa S C T E X, pwedeng banggain ho yun kahit papano.
Mhm.
Pag, tsaka ho yung driver ho talaga, pag nag-ano ho kami, marami ho talagang positive sa, sa S.
Shabu.
Tat, <laughs> marami ho kami nahuhuli dyan sa employers. <laughs> Lalong-lalo na sa, hindi lang sa driving, sa mga heavy equipment as well. Totoo ho yan. I mean,
Okay. Thank you, sir.
salamat po.
Dole, matagal ko nang sinasabi ito sa inyo. Um, even when I first, uh, my first few days sa dito sa Senate or nung nasa, hindi pa ako senador, lahat ng mga sekretary umuo ng umuoo.
This time, talaga manggagaliiti ako pag hindi nyo sinunod to. Maglagay kayo sa work working area ninyo kung magkano yung minimum wage. Parang nakalagay niyo yung, yung workers' rights. Ito yung mga karapatan ninyo, et cetera, et cetera. Tapos, ito yung sahod, ito yung minimum nyo. Wala eh. Ilan ang pinuntahan kong factory, wala, hindi nakapaskil yung minimum wage. Dapat mapaskil para sabihin ng mga manggagawa, oh, yan po yung minimum wage, tapos nakalagay, i-report. Kapag hindi kayo nakatanggap ng minimum wage na nakasaad sa batas natin, mag-report. Matatakot yung employer. Mapipreempt yung kanilang balak na, di ba? Hindi magbigay. Ano sa palagay niyo? Matagal na po ito.
Mister Chair, I think it was in twenty twenty-three that we issued, uh, we po, may meron pa kaming ginawang English version and Tagalog version at iba, opo, pinost po sa mga establishments.
Tagalog na lang po. Tagalog na lang.
I'm I'm not just sure kung lahat po nalagyan because in in one also of my inspections I, which I joined, uh, tinatanong ko ang mga workers, hindi nila alam ang minimum wage nila.
Kaya nga, yun nga po.
Kaya ma- malaking tulong po yung posters na yon at na, na, I, we have already a publication on that at I think naipamigay na po ito sa regional.
Huwag po yung ano, papel, yung parang plate, yung makapal na, di ba?
Makapal po. Makapal po. Yung parang sa mga
Pinapaskil. Doon mismo sa working area na makikita ng mga worker everyday na ito pala, six hundred forty-five na pala, tapos ang sweldo ko five hundred lang. O amo, wala ako sa minimum. Tapos may number doon, dito tawagan ng worker. Ba't di nyo pa rin ginagawa ito?
gumawa na po gumawa na po tayo niyan.
Ilang taon na? Meron. Eh bakit lahat ng binisita ko mga kumpanya, walang ganon?
Sige po. Follow up na lang po.
Gawin niyo po. Kaya niyo pong gawin yun.
Opo, kaya po.
Ma- mahalaga po yun.
Meron na po niyan. A simplified version pa po in a layman's term po para maintindihan po ng workers.
At kapag kayo po nag-inspection, tinitingnan niyo po dapat yung mga makina doon, yung especially mga heavy equipment, to ensure na they are properly maintained, uh, they are properly serviced. Kasi marami pupunta sa, sa radio program ko, napuputulan ng kamay, nabubulag, na aksidente, dahil nagmalfunction yung machine, tumalsik, et cetera. Tapos sinisisi pa sa manggagawa, sabihin sa manggagawa, eh burara ka eh, antok-antok ka kasi, kaya ka na-disgrasya. So, so dapat kasama sa inspection yun. Magpapakita ng service records yung mga heavy equipment doon na ino-operate ng mga manggagawa.
Meron po niyan, Mister Chair, uh, aside from the operator na dapat accredited ng TESDA, yung mga equipment itself ay pumasa po yan sa test. Tapos meron po kaming technical safety inspection na kinakandak every year. At ang subject nito ay i-check lahat ng equipment sa mga factory or sa ibang mga big companies. We have that po.
Meron kayo niyan.
Meron po.
Okay, sige. Uh, ano ba itong kumpanyang pinuntahan natin na ano? Pinababayaran yung uniforme?
M L M, balikan nyo ah, pinababayaran yung eh, uniforme. Tapos sobrang init. Um, hindi ako tumagal doon kasi hindi na ako makahinga. Sobrang init. May mga